So, mga anong oras po today bubuksan itong mga dokumento at even yung computers or kung laptops kung meron man na sinasabi ni Brice na mga posibleng ano pa po, ebidensya?
Kung nakaset up na lahat. Kasi alas 10, meron pa kaming meeting dalawa ni Senate President kay Secretary Remulla dito sa office ni Senate President. Kaya doon. Pero pinaubaya ko naman sa staff yung lahat ng gagawin patungkol dito sa mga nalikom na ebidensya. Nagkaroon lang kami ng konting problema kasi noong habang nandoon yung OSAA kasama si Brice Hernandez, this was last Saturday, eh may mga dumating na CIDG agents doon. Parang kumbaga medyo nagbago yung isip ni Brice Hernandez. Hindi agad niya tinan over yung computer. So ang ginawa ng OSAA ni na General Aplasca, pinaselyuhan nila. So sealed na yon, hindi na pwedeng galawin yon. May mga photos kami, si Hernandez mismo yung nag-seal noon. So kailangan mabalikan yon para ma-retrieve yon. So yun ang konting glitch na nangyari. Hindi ko nga alam kung bakit may mga CIDG agents na nagpunta ron. Ano?
Oo.
So binigyan ko ng instruction si General Aplasca. Hindi ko alam eh.
Bakit po nasama yung CIDG doon?
Hindi ko alam. Hindi ko nga alam. Kasi talagang ano yun, sabihin natin operation ng Senado yun eh. <laughs> Nagulat nga ako na biglang may mga CIDG. Pero umalis din naman, hindi na nakialam. Kaya lang, nung daw sinabi ni General Aplasca, nung dumating yung mga CIDG, parang medyo nag-alanganin to si, ano, yun, kailangan tingnan namin anong punot dulo nun eh, bakit nagkaganon eh.
Si Brice.
So nandun pa ngayon yung, nandun pa naiwan pa dun, although sealed yun, hindi na pwedeng galawin. So kailangan ma-retrieve ka agad eh.
Oo. Oo, sa report po ninyo, pagdating po ng CIDG, yung mga tauhan natin from Senate, ano daw pong dahilan? Ba't daw po nandun sila? Sino rin ang nagpadala sa kanila? Kung di naman po sila kasali.
Ayoko. <laughs> Yun ang tinitingnan namin kung bakit nga sila nandun. So, tingnan natin, ma-i-check namin mabuti sa... Ang importante kasi ito, cooperation eh.
Yes po.
Kasi di ba nabanggit ko na nga na alam mo yung Senate Blue Ribbon Committee, hindi naman nakikipag-compete maski kanino. Kami, complementary yung ginagawa namin. Alam mo, hindi naman sa pag, ano, no. Halimbawa, yung ICI halimbawa, no, i-compare ko lang, meron silang subpoena powers. Kami rin, may subpoena powers kami sa Senado, sa Kongreso. Kami may contempt. No? Pag kinontempt namin, pwede kami mag-detain. So malaki maitutulong namin actually, kung tutuusin. Kasi si Brice Hernandez, di ba, nung na-detain, nagkapag self-reflect kung ano man yon, kung na-pressure man siya, kung ano man yon, eh nagsalita siya. Si Sally Santos, di ba, nagsabi ng totoo, yung delivery ng mga pera at lahat. And hopefully, malay natin, baka naman nakapag-isip-isip na rin si Alcantara kasi nakadetain na rin siya rito since the last Thursday hearing. Baka sakali rin, baka makapag-reflect na at magbabago yung kanyang takbo ng kanyang isipan.
Base po sa sinasabi niyo,
Malaki maitutulong namin actually hindi lamang sa ICI kundi sa mga prosecution na bodies, mga agencies.
Yes po. Oo. So Senator Ping, ano po ba ito? Utos ng ICI, yung sa CIDG? Kasi from what I know, NBI po yata ang katuwang nila dun sa mga iba pang documents na under po nitong flood control issues.
Actually, hindi ko alam. Yun ang patitingnan ko. Ipapaalam ko today kung ano talaga yung punot dulo. Bakit biglang may... Baka naman nandun sila para mag-secure lang. Hindi rin natin alam. Pero para o baka coincidence lang na nung dumating mga CIDG, parang medyo nag-hesitate si...
Oo.
Yun ang unang ulat ni General Aplasca sa aking staff.
Oo. Pero di ba po dapat may coordination din yun sa inyo? Dahil kayo po ang, kumbaga, nasa sa inyo, custody nyo si Brice. Kung meron man silang kukuhanin doon, sana nag-inform po muna sa Senado.
<laughs> Dapat ganon. Kung sino man yung nagpadala doon.
Opo.
Oo.